Pinangunahan naman ni Pangulong Marcos Junior ang pamimigay ng tulong sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya sa Western Visayas. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Financial assistance, mga makina at kagamitang pangsaka, mga pataba at binhi, nariyan din ang mga traktora at iba pang gamit na makatutulong sa sektor ng agrikultura. Yan ang ipinamahagi ng pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya sa Western Visayas kanina. Si Pangulong Marcos ang mismong nagbigay ng ten thousand pesos sa mga benepisyaryo sa Antique, Iloilo, Guimaras, Capiz at Aklan sa isang ceremonial distribution. Nagbigay rin ang Pangulo ng fifty million pesos assistance sa mga provincial government sa Western Visayas, liban sa Guimaras na higit twenty-eight million pesos.
Kaya naman, narito kami upang personal kong makita at maghatid ng tulong sa Antiqueño na nakikiisa sa atin ngayon.
Mister President, salamat sa pagdala sa ating mga kabinete. Si President Bongbong Marcos ay mahusay at mabuti para sa Antiqueño.
Ang Department of Social Welfare and Development naman nagbigay ng ten thousand pesos sa sampung libong benepisyaryo, habang limang kilong bigas ang abot ng tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez. Ang lahat ng ito, ayuda ng pamahalaan para makatulong sa mga sakahan at palaisdaang naapektuhan ng nagdaang El Niño sa Western Visayas.
Maging matalino at maingat kayo sa lahat ng paggamit ng, ng biyayang ipinagkaloob namin ngayong araw, nang hindi lamang ang pagsasaka at pangingisda ng Antique ang ating mapapayabong, kung hindi pati na rin ang mga kalapit bayan na tumatanaw sa inyo bilang inspirasyon.
Malaking bagay ang tulong na ito ayon sa mga farmer at fisher folk.
Ah, malaki po ang maitutulong nito sa pamamagitan ng pagtatanim namin ng seaweeds. Puhunan po.
Eh, nagpapasalamat po kami sa ta- malaking tulong ng aming Pangulong Bongbong Marcos kasi malaking bagay yan na makatulong sa aming hanap buhay.
Bili lang ng malambat. Bili lang lang lambat.
Taong twenty twenty-two, nang nagpunta rin sa Antique si Pangulong Marcos para tumulong din ng sinalanta ang probinsya ng Bagyong Paeng. Iniulat din niya ang mga infrastructure projects sa rehiyon tulad ng pagkakaayos ng Paliwan Bridge na nasira noon ng nasabing bagyo. Nariyan din ang Panay East-West Lateral Road na eighty percent ng tapos. Gayun din ang target na Antique Airport Development Project para mas maraming ma-accommodate na pasahero at mga malalaking eroplano.
Sa susunod na buwan, Sisimulan na natin ang pagpapalawak ng runway, paglalagay ng mga check-in counter at iba pang mga kagamitan para sa passenger terminal building.
Dagdag ni Pangulong Marcos, sisikapin ng pamahalaan na maabot ang mga liblib at malalayong pamayanan para mas mailapit ang tulong sa mga kababayan. Mula rito sa San Jose de Buenavista sa Antique, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.